Okay, what's up, what's up guys? Bitok MotoVlog here. And habang nagpapainit ako ng motor at naghihintay ng booking, pag-usapan lang natin yung mga magandang idagdag ni Joyride sa ating apps. So ako pinaka gusto kong madagdag is yung review. Sana nakikita natin yung comment ng mga CS natin na nasasakay. Kasi malaking bagay na nababasa natin kung ano yung mga mistake natin eh. Kasi hindi natin alam, baka may mga sinasabi na pala sa atin. And hindi rin natin nalalaman kung may mga bad comments. So maganda sana meron ditong review nakikita natin. And then maganda rin kasi kung nababasa natin yung mga good reviews. Kasi pag nabasa natin yon, medyo nakaka-inspired ba na uy, ganun pala yung sinasabi sa akin. Saka, syempre, yung mga bad reviews, maganda rin na malaman mo yung mga mali mo para maitama mo, di ba? So, wala pa kasi akong booking eh. So, gawa muna ako ng nonsense content episode 2. <laughs> Tapos, isa pa is yung destination sa auto-accept. Sana lagyan ng option yung auto-accept na destination. Kasi kunyari, ako, nasa malayo na, gusto ko nang umuwi. Sana pwede kong pindutin auto-accept to Cavite. Diba? Ganon. O kaya, auto-accept to Tanay, auto-accept to Manila. Basta yung meron option si auto-accept. Para kasi mamaya, yung mga nasa malayo ng lugar, kunyari ako, nasa Manila na ako, and then gusto kong makababa ng Laguna, Cavite, pwede ko i-click yung auto-accept to Cavite. Kaysa maghintay ako na naka-manual accept. Kasi ang hirap kumuha ng manual accept. At least kung naka-auto-accept ka na puro pa Cavite or pa Calabarzon, madali kang makaka-uwi sa gusto mong destination, especially kung gabi. Diba? Malaking bagay yon. Tapos isa pa yung sa customer, pinaka-required na sana magkaroon ng face, ano ba to? Yung ini-scan yung face para naman maging safety yung mga riders. Kasi ang hirap din na na hindi mo kilala yung customer mo. At least si ano natin, itong office natin, alam nila kung sino nasakay natin. Hindi tayo nahihirapan. So yun lang yung tingin kong tatlong magandang idagdag ni kasi yung commission, bahala na sila dyan kung gusto nilang bawasan ng baba or itaas. Yung pinaka-prio ko is madagdagan tayo ng ng additional parang Oo, yun yun. <laughs> Sige, wala pa rin akong biyahe kahit na naka-auto accept ako. So, waiting, waiting pa rin. So, bye muna. So, hintay muna ako.